Welcome to my YouTube channel. Watch at your own risk.
Drop that.
This is our video diary. Urshi family.
Food trip. Nagsiswimming ang uh, family gang gang. Food trip syempre. Hindi masarap mag-swimming pag walang dalang pagkain. <laughs> Mm. Carbonara. Yun, Eniger. Wala pa si ano, si J R. Nasa trabaho pa si Justin. <laughs> Si Boy Oti. Daming tao rito. Ayun o. Magkano entrance? two eighty entrance dito. Ah, sa gabi ah, sa gabi. Night swimming. Ewan ko lang sa pag umaga. Ganon din, two eighty rin. Shoutout kay Paring Ray. Yan, tropa ko ng high school. Yan, nakapula na yan. Ha? Kulay? Na kulay ng bracelet? Ano, puti at saka tong green. Oo. Oo. Yung isa kasi binili namin yung isa kay ano, kay Cloud. Kay Cloud. Sa ano talaga siya, yung bilihan talaga. Yan si ano, Tyler oh. Pataba, magpataba ka din. Grabe. Para ng papel yung katawan mo. Food trip, food trip. Kain na tayo.
Ayan na si J R, kakarating lang oh. Kumakain na. Si J R oh.
Just call me if you need me.
Si J-Rap.
J-Rap is there.
J-Rap.
Hungry person. Ikaw ngayon, naantay namin.
Hmm. Ibang buhok mo nga eh, no?
Just call me if you need me.
Yung buhok mo na, parang hugis ano? Tikol. <laughs> Hugis tikol lang mo.
Ng grade nine.
<laughs> Ah, sila Prince ligo na.
Tayo, uwi na.
Petsa, ano bang petsa ngayon? April ano? April thirteen, twenty twenty-four. Siyempre, video diary. Automatic.
Uwi na. Prince, ubad ka tingin last padulas doon.
Ligo, ligo na, na. Ligo na doon para mabantay mo rin yung mga utol mo. Ligo na. May ikaw, maligo ka na?
Sobrang laki na.
Ha? Ano na? Ha, tinuturuan ni Genesis si ano, Prince Lumangoy. <laughs> Ayaw.
Lubog tayo, ha?
Oh. Sige. Oh, sige, sige. Ano ba, ano ba? Uy, no. Si Bonzo, tinatry turuan si Cloud. Ang bigat din niya mababa. Sige na, Chay. Kaya mo yan. Go. Ha? Lumangoy mag-isa? Babantayan mo, ha? Sige. Alala, alalayan mo. Turo, alalayan mo. Huwag kayo sobrang lalim. Huwag kayo sobrang lalim. Huwag, huwag. Huwag. Huwag, malayo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Oy. Hindi, okay lang yan. Okay lang yan. Kumuha ng Tommy.
Turo mo kasi lumangoy si Chay. So, wag, wag, wag si... So, si Chay pala, hindi pala masyado marunong lumangoy. Kaya mo yan, Chay. Kaya mo. Kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan, Chay. Kaya mo yan. Mahulog ka, Cloud. Malalim yan. Cloud, wag ka dyan. Malalim yan. Look mo, oh, malalim, oh. Tumalon nga mag-isa eh. Lumalangoy nga mag-isa eh. Ha? Sige, para matuto. Sige.
A few moments later.
eleven P M So, babanat pa lang isang oras bago mag-uwian. Yeah. Ano, may sabihin ka? Ano sabihin mo? Doon to ah.
Ay, sabi ko ganito lang.
Tuloy mo. Eh, tuloy mo. Oh, huwag ka na umuwi. Dito ka matulog ah. Dito ka matulog. No, dito ka matulog. Supot ka eh. <laughs>
Iwan si Prince, iwan.
One hour later.
So, yun. Kami na lang ang natira dito sa Villa Teresa, no? Pauwi na kami ngayon. Yeah. Kita-kita nyo, wala na masyadong tao talaga. Yung naglilinis na lang yung tao dito.
Dahil nagkamali si Daddy.
Tagal yung maligo.
Bagal nyo.
Eh? Dito sa bag ko naman. Ito, ito, ito. Cut ko na lang yan. Hmm, dito sa malaki pala. Oo. Hmm. Ayan, wala nang tao. Yung mga naglilinis na lang. Grabe, sulit na sulit. <laughs> Sinulit, sinulit maigi. Kasi ang oras is twelve twenty. Kaya uwi na tayo. Enjoy nag-enjoy.
Next time camping.
Oh, secret na yun, huwag mo sabihin.
Bye.
Bye-bye. Let's go.
Prince, halika na.
Yan na. Na paano ba?
Nauntog sa pintuan.
Okay lang yan. Kasama yan sa pagsiswimming. Well, let's go. Pakap na kayo. Nak, tumulong ka. Uwi na. Prince, thank you for ano.
Watching. Thanks for watching.
Shout out kay Mama. Lakso family. Shout out. Bye-bye. Mama Gladys, shout out. Love you. Love you, Mama Josie. Mama Gladys. Alright. Babush.
Babush.
Bye mga tol, mga comrade. Babush.
Villa Teresa, Cavite City. Yeah. So kanina lang punong-puno to eh. <laughs> Kami yung last man standing. Awa kay kuya. Ishi, nakalimutan pa yung mga short ng mga bata. Tuwalya tuloy yung suot pa uwi. <laughs> Very good eh. <laughs>
Wala. Di obra si Tito. Sa'yo daw ako yan.
Oh yeah. Ha?
Sabi Tito, sa'yo daw ako.